Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Robert Tolentino at shout out kay The Gamer Fajardo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
On the way, how about coming a little late? Tapos na ba ang kasal? Sa lakas ng pamilya Fang at ng Santo, maipanganak ang isang tunay na Diyos. Tiyo Fang, maaasahan ang iyong kinabukasan. Habang sinasabi ito, mahinang tumingin si Lu Roxen sa relo ni Fang. Ibinaba ni Fang Biao ang kanyang ulo, ngunit pawis na pawis siya sa kanyang noo. Hiyang-hiya rin ang mukha niya. Miss Lu, canceled ang kasal, nakansela. Alam na tanong ni Lu Roxen at nagkunwaring labis na nagulat, bakit? Mahirap ba? Ang santo na ipinakilala ng pamilya Lu ay hindi sang-ayon sa pamilya Fang. Nga pala, nasaan si Fang Kun? Lalong kumunot ang noo ni Fang Biao nang marinig niya ito, nakababa rin ang ulo. Lumakad paharap si Liu Tao at bahagyang sumaludo, Miss Lu, nahihiyang sabihin ni Kuya Fang, hayaan mo akong sabihin ito para sa kanya. Ang santo na inayos ng pamilya Lu, natural na gusto ito ng pamilya Fang at labis na nagpapasalamat, ngunit ang problema ay iyon isang Diyos ng yelo na nagngangalang Aaron ang napatay sa daan, na hindi lamang pinilit ang aking kapatid na patayin si Fang Kun, ngunit inalis din ang santo. Biglang nagalit si Lu Roxen at malamig na tumingin sa square watch. Nahiya ang parisukat na relo at ibinaon ng malalim ang kanyang ulo. Pagkatapos, binawi ni Lu Roxen ang kanyang mga mata at malamig na ngumiti, kahit ang santo ay maaaring mawala. Tiyo Fang, paano mo maipapaliwanag ng maaga sa aking ama? Natatakot ako na ikaw, ang pinuno ng unang pamilya sa disyerto, maaari hindi mo ipaliwanag. Nagmamadaling tumangala si Fang Biao. Malinaw, sinadya ni Lu Roxen na palawakin ang usapin at idiniin siya muli sa Landing Family, Miss Lu, ito. Si Uncle Fang, na natalo ng iba ng hindi nakikipaglaban ay duwag, at ang pamilya Lu ay walang ganoong kaibigan. Malamig na sabi ni Lu Roxen, bukod pa, hindi ako nang ahas na gantihan ang paghihiganti ng pagpatay sa aking anak, na kahit na duwag sa mga duwag. Nagsisi ako na medyo na late ako, pero ngayon parang ayoko nang pumunta sa sirang lugar na to. Nang bumagsak ang boses, tumayo si Lu Roxen at aalis na sana.
Si Liu Tao ay nagmamadaling huminto at kinakabahang tumingin kay Fang Biao, "Kuya, magkaibigan na sina Fang at Lu. Kung masira mo ang relasyon ng dalawang pamilya, karapat-dapat ka ba sa iyong mga ninuno at ninuno?" Si Fang Biao ay ganap na natarante sa oras na ito at humakbang ng ilang hakbang patungo sa mukha ni Lu Roxan. "Miss Lu, pakiusap huminahon ka. Anong gusto mong gawin ko? Natural, kailangan mo pa akong tanungin kung gusto mong hanapin ang field." Malamig na sabi ni Lu Roxan. Hayaan mo siyang gawin ito ulit. Hindi ba ito ang katulad ng dati ng lalaking nakaitim? Ang mga kinakailangan. Nag-alinlangan muli lalo na siya at ang matandang Chai ay maaaring gumamit ng Jade Ice Beads, kung sila mismo ang naninigarilyo kung may pumunta sa Aaron para maghayganti ng palihim, nangangahulugan ito na malamang na makuha ni Chai Lao si Yu Bingzhou. Masyadong marami ang isinakripisyo ng kanyang pamilyang Fang para sa isang Diyos ng Yelo, at hindi niya kayang mawala ang anumang bagay na maaaring makatulong sa paglaki ng pamilyang Fang. Sa makatuwid, lihim pa siyang nagpasya na hindi mahalaga kung maipanganak muli si Fang Kun, ngunit dapat kunin si Yu Bingzhou. Ngunit sino ang makakaakala na si Lu Roxen ay nasa oras na ito huli na ang lahat. Bukod dito, kumpara sa lalaking nakaitim na ginagamit ang buhay ng kanyang anak bilang bargaining chip, direktang dinadala ni Lu Roxen ang pamilya Lu upang ipilit ang sarili, na mas direktang tumama sa kanyang pitong pulgada. Kung wala ang pamilya Fang, kung wala na ang malaking puno ng pamilya Lu, saan tayo pupunta sa nakakapasong disyerto? Ngunit ang lalaking iyon ay napakalakas. Ang pinakamataas na apoy ng pamilyang Liu ay natalo niya, at ang pangkat ng mahuhusay na manlalaro ni Kuner ay hindi makakalaban sa kanya, sa lakas ng ating pamilya, sabi ni Fang Biao, kailangan mo lang subukan ang iyong makakaya sa kahabaan ng kalsada, at hindi mo kailangang pangalagaan ang iba pang mga bagay, ngunit ang Aaron ay matagal nang wala sa lungsod, kung hahabulin mo siya sa oras na ito, ang malawak na disyerto, malumanay nang ngumiti si Lu Roxen, ikanaway ang kanyang kamay at nagtagal, maraming tao na nag-grill sa buhangin ang mabilis na pumasok sa bulwagan, pamumunuan kanila, natapos si Lu Roxen at tumingin kay Fang Biao, bahagyang kumunat ang noo ni Fang Biao, hindi niya talaga alam kung ano ang ibig sabihin ni Lu Roxen sa ganoong kaayusan, dahil siya ay naghihiganti, dapat siyang maging talam ng kamay, paano niya magagawa ang kanyang makakaya, talagang naguguluhan si Fang Biao, ngunit sa oras na ito, tumingala siya at nakita si Lu Roxen na nakatingin sa kanyang sarili, at tila may kakaiba sa kanyang mga mata, bigla siyang may naisip. Mga master, okay lang bang? Huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master, salamat sa solid na suporta po. Sa oras na ito, dahan-dahan ding tumingin ang mga mata ni Lu Roxen kay Chairong. Biglang napagtanto ni Fang Biao na ang token na ibinigay sa kanya ng lalaking nakaitim ay direktang hawak sa kanyang kamay.
Sa malamig na mga mata ni Lu Roxen, direktang pumalakpak si Fang Biao ng enerhiya sa token at itinutok ito kay Chairong. Boom! Direktang bumulaga ang apoy sa langit mula rito. Malaki lamang ang apoy nito, dalisay at mabilis ang apoy nito. Kahit na ang isang dalubhasa tulad ni Mister Chai ay hindi makalaban dito sa loob ng ilang panahon. Higit pa rito, hindi inaasahan ni Chairong na bigla na lang aatake ni Fang Biao ang sarili sa mga oras na ito. Nagmamadali siyang umatras at lumaban, ngunit halos kasabay nito, biglang gumalaw si Lu Roxen. Xuanyuan Sword. Sa pagbabalik tanaw sa umaatakeng si Lu Roxen, si Chairong doon ay nasa gulo at hindi napigil ang mapabulalas. Kailangan mong malaman na ang Xuanyuan Sword ay isang sinaunang magic weapon. Sino ang hindi nakakaalam nito at sino ang hindi nakakaalam ng kapangyarihan nito? Sa pagmamadali, hindi maalagaan ni Chairong ang harap at likod, at ang likod ay hindi kayang pangalagaan ang harapan. Halos saglit lang, iwinagayway niya ang kanyang malaking kamay at hinawakan ang kanyang mahabang espada. Pinili niyang labanan ang Xuanyuan Sword ni Lu Roxen, at ang apoy ng token sa relon ng kabilang partido ay piniling lumaban gamit ang kanyang katawan. Boom! Nakakailang sabihing tinamaan siya ng apoy. Ito ay isang maliit na apoy na iniwan ng dumaan, ngunit bigla itong nag-apoy ng mabilis sa likod ng Chairong. Kahit nagmamadaling lumaban si Chairong ay hindi niya napigilan ang matinding sakit ng apoy. Ah! Napaiyak si Chairong sa sakit, at ang apoy sa buong tao ay naging dagat ng apoy, kumalat ng ligaw at nilamon ito. Sa pagtingin sa apoy, si Lu Roxen sa kabilang dulo ay tila hindi gumagalaw, ngunit nakatayo doon ng mahinahon. Puh! Halos kasabay nito, biglang nakaramdam ng pananakit si Chairong sa kanyang likod. Sa pagbabalik tanaw, sinaksak ni Fang Biao ang kanyang sarili sa kanyang dibdib gamit ang isang matalim na espada. Ikaw! Nag-aatubili na tumingin si Chairong kay Fang Biao sa apoy. Bagamat nagkaroon sila ng alitan, hindi inakala ni Chairong na magiging ganito kalupit si Fang Biao sa kanyang sarili, maging ang ideya na siya mismo ang pumatay sa kanya. Malamig na ngumiti si Fang Biao, matamang tumingin kay Chairong, inilipat ang kanyang enerhiya sa kanyang kamay, at direktang inilabas ang Jade Ice Beads na pansamantalang inilagay sa Chairong. Bang! Sa huling pigil na tunog, ang katawan ni Chairong ay tumama ng husto sa lupa, at hinayaang masunog ang apoy at maging abo ang kanyang katawan. Napangiti si Fang Biao. Pagkatapos, nagbago ang kanyang mukha at magalang na sumaludo kay Lu Roxan, "Salamat, Miss Lu, sa pagtulong sa akin na malutas ang aking mga alalahanin. Chairong was killed by you. It has nothing to do with me. Hindi ako gumagalaw mula umpisa hanggang dulo." Sinabi ito ni Lu Roxan na may malamig na ngiti, kaya, hindi mo na ako kailangang pasalamatan. Natigilan si Fang Biao, ngunit pagkatapos ay masayang tumango, mahalaga ba kung sino ang pumatay o hindi?
Kawalang halaga. Ang mahalaga ay ang Jade Ice Beads ay nabibilang na ngayon sa ibang mga mesa. Gayunpaman, hindi inaasahan ni Fang Biao na tutulong si Lu Roxen, paanong hindi niya Mason Hill ang kaukulang presyo. Nang ipasok niya ang isang espada kay Chai Rong, napahamak siyang hindi na tumalon mula sa bangka ni Lu Roxen. Patayin ang mga iginagalang na nauna sa mundo ng disyerto. Kung alam ng mga tao sa mundo ng disyerto. Malamig na ngumiti si Lu Roxen at malungkot na tumingin kay Fang Biao. Biglang natigilan si Fang Biao. Kung kumalat ang bagay na ito, ang kanyang pamilyang Fang sa disyerto ay maaaring ituro ng libo-libong tao, gayunpaman, ang mga pamilyang Fang at Lu ay napakakaibigan, natural, babanggitin kita para itago ang sikretong ito. Nang bumagsak ang boses, tumingin si Lu Roxen kay Liu Tao at sa iba pang mga taong may apelyidong Liu, gayon din sa ilang iba pang mga dignitaryo sa mundo ng disyerto, ilang matataas na bisita at isang grupo ng mga katulong na hindi pinaalis ng pamilya Fang. Tumango si Fang Biao at tumingin kay Liu Tao. Sa sumunod na segundo, dinala niya ang matanda ng pamilya Fang ng direkta sa mga panauhin at mababang mga lingkod, sa hiyawan sa bulwagan, lumipad ang dugo kung saan-saan, at pagkatapos ay bumalik ang lahat sa kapayapaan. Sa oras na ito, Aaron, paano niya nalaman ang mga madugong pangyayari sa disyerto na lungsod? Sa paglubog ng araw, ang disyerto ay pumasok sa isang mas mainit na gabi, at sa flower boat, dahan-daang iminulat ni Han Sanchen ang kanyang mga mata sa kama. Storytelling Channel sa YouTube. Bumangon si Aaron mula sa kanyang kama, binuksan ang pinto at dumiretso sa deck, na tinatanaw ang disyerto tulad ng gabi. Pagkatapos, dahan-dahan siyang umupo sa attic at lalapit na sana para ibuhos ang sarili ng isang tasa ng tsaa, ngunit isang kamay ng Jade ang nagunat, kinuha ang teapot at dahan-daang nagbuhos ng isang tasa sa Aaron. Ngumiti si Aaron, Elder Martial Sister. Nag-aalala ka ba sa pagbabago? Sinabi ni Qin Shuang, ibinuhos ang sarili ng isang tasa, umupo sa tabi ng Aaron, at tumingin sa paligid. Walang bakas maliban na ang mga bituin ay mas maliwanag. Humigop ng tsaa si Aaron at ngumiti ng hindi nagsasalita. Kakaibang tumingin si Qin Shuang sa taong ito at naghintay ng kanyang sagot. Palaging medyo hindi mapalagay. Mapait na ngumiti si Aaron at tumingin kay Qin Shuang, maganda ang mood mo. Humingi ka na ba ng tawad kay Yingxia? Tumango si Qin Shuang. Ang Iceberg Beauty ay nagpakita ng isang mahinang ngiti sa oras na ito. Ang pagkakasala ay naipon sa aking puso sa mahabang panahon, kapag sinabi ko ito at nakuha ko ang kapatawaran ng partido na kinauukulan, ang pakiramdam na ito ay natural na gumaan, at kahit na pakiramdam ko na ang langit sa itaas ng aking ulo ay naging maliwanag sa ilang mga punto. Ngumiti si Aaron at tumango. Medyo payat siya, pero may gana siya sa love meal na ginawa mo sa sarili mo bilang regalo mula sa anak mo.
Natatakot akong tumaba siya kapag nasa labas siya ng disyerto. Marahan na ngumiti si Qin Shuang. Sa kanyang katalinuhan, natural niyang natagpuan ang clue ng dalawa nang makita niya si Ivory. Gayunpaman, hindi ito binanggit ni Aaron, at hindi sinasadya ni Qin Shuang na sabihin ito. Sa halip, ipinarating niya ang ilan sa kanyang mga alalahanin para sa Aaron sa ibang paraan. Tumango si Aaron, kinuha ang teapot at ibinigay kay Qin Shuangman, pagkatapos ay nakangiting sinabi, hindi dahil kay Miss So. Wala akong nabanggit na Miss. Ngumiti si Qin Shuang, kinuha ang bagong laman na tasa at bahagyang pumasok. Para sa Aaron, natural na alam ni Qin Shuang na hinding-hindi mangyayari sa kanya ang empatiya. Sa madaling salita, si Qin Shuang ay tiwala pa rin sa kanyang sarili. Kahit na hindi niya magawang baguhin ang puso ni Aaron, pati na ang iba. Kahit na ang hitsura ni Miss Su ay hindi mababa sa kanyang sarili, bagaman ang kanyang pag-uugali ay pare-parehong namumukod tangi, bagaman siya ay banayad at makatwiran. May tao ba sa aklat ng langit? Biglang iniba ni Qin Shuang ang paksa. Sumimangot si Aaron at nagtaka tungkol sa paksa ni Qin Shuang. Gayunpaman, bago buksan ang kanyang bibig, si Qin Shuang ang nanguna sa pagtatatak sa bibig ni Aaron, hindi tayo ang pinag-uusapan. Si Aaron ay natigilan, ngunit pagkatapos ay tumango. Ang nakatatandang martial sister na si Qin Shuang ay natural na pinagkakatiwalaan niya, ngunit hindi niya alam kung bakit bigla itong nagtanong, o kung paano niya ito napansin. Pagkatapos nating manatili sa aklat ng langit ng mahabang panahon, ang buong aklat ng langit ay naging sobrang init sa mahabang panahon. Magkapit kamay man tayong lahat na may swerteng lumaban, mahirap labanan ang natutunaw na resulta. Gayunpaman, sa kritikal na sandali, isang napakalaking puting liwanag na fog ang biglang lumitaw sa kalangitan ng Tianshu. Ang pagkakaroon ng magaan na fog na ito ang sa wakas ay nakakabawas sa nakamamatay na init, at halos hindi na tayo makaalis sa panganib. Nang marinig ito, tinapik ni Han Sani ang kanyang ulo at pinagalitan ang sarili. Halos hindi na kailangan pang isipin ang init. Ito ay dapat na sanhi ng kanyang pagkakulong sa kataas-taasang apoy bagamat may mga butas sa aklat ng langit. Ang katawan ng aklat ng langit ay laging nag-iisa kapag siya ay napapalibutan ng apoy, bagaman mga kayamanan tulad ng aklat ng langit ay hindi matutunaw. Ang temperatura sa loob, isipin mo dito, si Han Sanchen ay nagsisi na siya ay naging pabaya na hindi niya pinansin ang ganoong mahalagang bagay kung tungkol sa taong sinabi ni Qin Shuang. Pinaniwalaan ni Han Sanchen na dapat ang taong mula sa Tianshu ang nakakita sa mga tao at hayop na inilagay niya sa panganib at tinulungan ang kanyang sarili sa kritikal na sandali. Kung hindi, ang mga kahihinatnan ay hindi maiisip, ngunit palagi kong nararamdaman na ang taong ito ay hindi multo ng aklat ng langit, Ngunit, ibang tao, dahil ang amoy ng puting fog ay ganap na naiiba mula doon sa walong direksyong mundo, umiling si Qin Shuang, isa pang tao, nang marinig ito, sumimangot ang Aaron, sa aklat ng langit, maliban sa walong kaparangan na aklat ng langit, kahit sino at kahit ano ay dapat na dinala ng kanyang sarili, ngunit ngayon ay sinabi ni Qin Shuang na may iba pa, seryosong tumingin kay Aaron, Deja vu, naaalala mo bang?
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!